Chinita Princess na si Kim Chiu lumipad papuntang US para sa kanyang iba pang show. Karakter ni Kim na Juliana sa Linlang bet na bet ngayon ng mga netizens. Isa sa pinag-uusapan ngayon na teleserye ang palabas ni Kim Chiu kasama si JM De Guzman at si Paulo Avelino, maging si Maricel Soriano at iba pang artista, ang kanilang show na Linlang. Patok na patok nga ngayon ang teleserye ni Kim na Linlang sa mga manunood, lalo na si Juliana, ang karakter ni Kim. Maraming manunood ang naiinis sa karakter ngayon ni Kim Chiu na si Juliana, ngunit marami din naman ang nagbibigay ng magagandang komento. Ayon sa mga manunood at mga netizens ay napakagaling na artista dito ni Kim Chiu. Talagang nag-mature ang mga role ni Kim Chiu sa kanyang teleseryeng Linlang. Sa nagdaang press conference ng Linlang kasama ang mga cast nito, inamin mismo ni Kim Chiu na hindi niya inaasahan ang ilan sa mga eksenang ibinigay sa kanya para sa Linlang. Pag-amin pa ni Kim Chiu, sa tagal na niya sa show business ay hindi niya inakala na gagawin niya ito matapos ang ilang taon. Inusisa din ng media kung totoo bang sinampal talaga siya ni Miss Maricel Soriano. Ayon pa kay Kim Chiu, totoo ang mga pisikalang nangyari sa Linlang, ngunit ito ay pawang propesyonal lamang. Inamin din ni Miss Maricel Soriano na talagang nadadala siya sa kanyang script at karakter sa Linlang kung kaya talagang nasasaktan niya kung minsan ng totoo si Kim Chiu. Ngunit pinasalamatan din ni Miss Maricel Soriano ang pagiging propesyonal ni Kim Chiu sa kanilang trabaho. Imbis na magalit ay ikinatutuwa nga ngayon ng Chinita Princess na si Kim ang reaksyon ng mga manonood kahit pagalit na galit na ito kay Juliana. Nasa Los Angeles, California ngayon si Kim Chiu. Ayon nga sa kanyang caption, aalis muna at magpapakalayo si Juliana dahil baka masampal na naman umano ito ng kanyang mama na si Maricel Soriano sa kanilang proyekto. Komento pa ng ilang netizens at mga nakakapanood ng palabas ni Kim Chiu na Linlang, napakalaki umano ng pinagbago ng Chinita Princess at napakamature ng kanyang karakter. Ilan pa nga sa mga komento ng mga manonood ay sana raw inaraw-araw na ang pagpapalabas ng Linlang dahil wala itong paligoy-ligoy. Binigyan din diin ng mga manonood na napakagaling ng manunulat ng palabas ni Kim Chiu na Linlang dahil wala itong paligoy-ligoy, diretso umano sa climax. Bagamat walang paligoy-ligoy, ang daloy ng kwento ng Linlang ay talagang inaabangan pa rin ng mga manonood at talagang excited sila sa tuwing maglalabas na ito ng episode.